Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk! Vitamin C o yung SEA or versus Vitamin C. Alin ang mas kailangan mo ngayon? May ubo ka? Sinisipon? Pagod sa work? Ang tanong, kulang ka ba sa vitamin C o vitamin C like SEA? Sa totoo lang, pareho silang importante pero magkaibang klaseng gamot ang binibigay nila. Vitamin C para sa katawan. Ang vitamin C ay kilala bilang immune booster. Ito ang tumutulong sa katawan mong lumalaban sa infection, mag-heal ng sugat at magpanatiling malakas ang cells mo laban sa stress at pollution. Pero alam mo ba, ang sobrang stress ay nakakaubos ng vitamin C sa katawan. Kaya kahit uminom ka ng isang tabo ng citrus juice araw-araw, kung puno ka ng pressure, kulang pa rin. Totoo, kailangan mo ng tamang nutrisyon, pero kailangan mo rin ng kapayapaan. At ang sagot dito ay ang vitamin C, which is SEA. Vitamin C ay hindi nasa bote. Nasa mga sandali ng paghinga, paglalakad sa tabing dagat o paglayo muna sa gulo. Ang tunog ng alon, ang simoy ng hangin ay may scientific effect sa utak. Bumababa ang cortisol o yung stress hormone, tumataas ang serotonin o yung happy hormone. Kaya minsan hindi vitamin C ang kulang sa'yo, kundi katahimikan, liwanag at konting lakad sa tabing dagat. At ang Health Real Talk, balance is the real medicine. Ang katawan mo kailangan ng nutrients, pero ang kaluluwa mo kailangan ng pahinga. Hindi sapat ang multivitamins kung kulang ka sa mental peace. At hindi rin sapat ang beach kung pinapasan mo naman o pa rin lahat ng problema habang nandoon. Kaya ang sagot, vitamin C plus vitamin SEA or vitamin C, kumain ng tama, uminom ng tubig, magpahinga at huwag kalimutang mabuhay o huminga. Practical self-care, uminom ng vitamin C, lalo na kung exposed sa stress o pollutants. Maglaan ng vitamin C, SEA moments, kahit 10 minuto lang ng tahimik na maglakad sa tabing dagat at mag-reflect. Magbawas sa toxic people at dagdagan ng calm environment. Matulog sa tamang oras. Ipaalala sa sarili, hindi lang katawan ang kailangang alagaan, pati ang isip at puso. At ang Health Real Talk, ang vitamin C ay nagbibigay ng lakas sa katawan, pero ang vitamin SEA or C nagbibigay ng buhay sa kaluluwa. Kaya kung pagod ka na, baka hindi mo lang kailangan ng gamot, kailangan mo ng galing sa loob at konting lakad sa tabing dagat.
Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.